Good morning. Nandito kami sa almutteenapark. 6:28 na ng umaga. Maaga kami nagising ni Asher eh. Ito si Asher, naglalakad. So nakapagluto na ako ng ulam, ng lechon manok. Naglechon manok ako. Ito si Asher. Ayun si Asher. Tumatakbo. Exercise ka na rin dito eh. Dito safe dito kasi. Huwag lang nagkapatakbo yung motor, yung mga scooter na dumaraan dito. Dito no, Center Island. Anak, dito na lang tayo sa Oval. Dahil magcha-chay si Daddy. Shh! Asher! Dito na lang tayo. Asher! Asher oh! Asher! Shh! Asher! Asher! Dito na lang tayo. Dito ka na lang mag-play. Magcha-chay lang si Daddy. Magcha-chay. Asher! Huwag ka na lumayo. Malayo. Dito na lang tayo, oh. Mas maganda rito. Asher, oh. Asher, come here. Mas maganda ba rito, Asher, eh? Iniwanan ako ni Asher. Ayun. Ayun, iniwanan na ako. Si Asher. Ang ganda rito sa part na to, ang luwang. Oo, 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 wag yan. Psst, psst, Asher, wag yan. Laki na. Ang lawak ng playground ni Asher eh. Oh. Tinapon mo na, hindi ka naman uminom ng tubig, ha? Let's go na. Oh, wag na dyan mag-play. Wag naman na. Wag ka na mag-play dyan. Mababasa ka pa eh. Ang dami nag-exercise dito, jogging. Asher, bird, oh. Asher! Asher, bird! Ang dami Martinez, oh.
Ayun. Asher, ang daming flowers, oh. Ayun, oh. <laughs> Ay, nako. Oh, tama na, ah. Huwag na yan. Huwag na naglalaro na eh. Mababasa ka pa eh. Huwag ka na naglalaro ng tubig. Yung uwak ko. Ayun o, yung uwak ko. Daming uwak dito. Tataglan mo na. Oo, oo, be careful. Pagod ka na. May tinatanim pa yung flower, ah. <laughs> Ang ganda ng kwan dito, ang ganda ng paligid at mapuno. Maraming halaman. Asher, bird, oh. Yung uwak, oh. Asher, ayun, oh. Asher, oh. Asher, come here. Oh. Asher, oh. Asher, ayun, oh, yung bird. Ay, uwak, oh. Oh. Huwag mong tinatapakan. Huwag. <laughs> No. Shh. Uy. Huwag ah. No. Don't do that. No. Ah, that's bad ah. That's bad. Mapapalo ni Daddy yung kamay. Huwag ganon. Asher. Shh. No. Ay, sinabi na huwag eh. Ay. No. <laughs> Halika na. Oh, rest muna tayo. Sit down. Asher, oh, sit down. Halika, mapupunta tayo dito. Kapaalam na kami ni Asher. Ayan. So, mag-iingat kayo palagi at maging positibo sa araw-araw. So, shout out sa aking kaibigan, kay Pare Al. Pare Al, sa Sabado na lang tayo mag-shout, ano. Dito kami, pare, sa kwan eh, sa part eh. Sige pare, paalam.